So yan po mga boss ang Suzuki Raider one fifty Carb. At sa video nito mga boss, ituturo ko po sa inyo uh, paano ba magkabit ng passing light, yung tipong nagbubusina ka, uh, sumabay po yung headlight ng mga boss, okay? At ngayon mga boss, at sa pagkabit po nito, gumamit po tayo ng mini relay mga boss dahil itong, uh, itong Suzuki or Yamaha mga boss ay yan po ay tinatawag po na negative trigger. Uh, maliban po sa Honda or mga China na motor ay yan po ang positive trigger na pwede na po hindi gamitan ng relay, diodes lang po ang gamitin. Pero katulad nito mga boss, itong Suzuki or Yamaha ay yan po ang mga negative trigger mga boss. So gumamit lang po tayo ng mini relay mga boss, okay? At para po sa mga baguhan o kakaumpisa lang sa pag-wiring, ah, ito po ang mini relay mga boss ay magkatulad lang po sila sa uh, horn relay. Kaso lang ang horn relay may number po ang kanyang pins, pero ito pong mini relay ay wala po itong naka-number uh, nakalagay sa kanyang pins mga boss. Ang tandaan lang ninyo, ang permanent position ng paa o pins ng ating mini relay. Ito po ang permanent position ng paa o pins ng ating relay mga boss. Nakita niyo mga boss kung saan nakalagay ang number thirty, yan po ang common mga boss. At saka eighty-five, eighty-six, at ito, yan po ang trigger. Tapos yung eighty-seven uh, normally uh, open mga boss, okay? At pang last na paa mga boss yan, tingnan nyo, sinirkulan po natin ay hindi po natin yan na gagamitin mga boss. Yan po ang number eighty-seven normally uh, close mga boss, okay? So ngayon ang una ninyong gawin mga boss, itong paa ng open ng ating mini relay ay dugtungan natin, hinangan po natin ng wire mga boss, okay? So ito na mga boss, na dugtungan na po natin ng wire, uh, nahinangan na po natin ng wire ay itong uh, mini relay mga boss. At ngayon umpisahan natin mga boss, tanggalin natin itong, itong cowl mga boss para maumpisahan natin kung paano ikabit nito mga boss, okay? Uh, take note mga boss, kung uh, magkabit kayo ng passing light, mas mabuti naka-lead po yung headlight mga boss, okay? Tanggalin natin to. So nakita natin itong busina mga boss. Ang una ninyong gawin ay hugutin nyo itong dalawang wire na linya sa kanyang busina mga boss, okay? So ito na ang dalawang linya ng ating busina mga boss. Ayan po ang una natin gawin. Diyan po natin ikabit ang mga boss ang trigger ng ating mini relay, ang eighty-five at eighty-six mga boss. Kahit magkabaliktaran, wala pong problema, okay? Ikabit natin to mga boss.
Okay, natapos natin na kabit mga boss ang dalawang trigger ng ating mini relay, ang eighty-five at eighty-six mga boss, doon po sa stock ng linya ng ating busina mga boss. Next po natin gawin mga boss, ito pong common uh, number thirteen ng ating mini relay mga boss, okay? So itong number thirteen ng ating uh, mini relay, ito po ang common mga boss, doon po natin itapping sa kanyang E C C or accessories wire mga boss, at doon tayo maghanap para madali po natin makita mga boss. Gumamit po tayo ng test light. At napaka-importante po ang test light sa pag-wiring mga boss dahil positive po ang ating uh, hinahanap mga boss. Itong clip ng ating test light, i-clip po natin sa ground. Tapos yung dulo po ng ating test light, dito po natin itusok sa may sakit nating uh, ignition switch. Tapos i-on po natin susian, kapag umilaw, yan po ang E C C o accessories wire. Okay, nakihanap natin mga boss. Dito po natin itapping sa wire mga boss sa linya na to, ang at number thirteen ng ating mini relay mga boss. Okay, itapping natin to mga boss. Okay, nakabit natin ang number thirty or common ng ating mini relay mga boss. Doon po natin ikabit sa kanyang E C C o accessories wire mga boss. Next po natin itapping mga boss, ito pong uh, number eighty-seven uh, normally open mga boss, okay? Ito pong linya mga boss, ikabit po natin doon po sa kanyang high beam ng ating uh, headlight mga boss. Okay, hanapin po natin mga boss. At sa paghanap po ng linya ng high beam sa headlight mga boss, at siyempre gumamit po tayo ng test light, napaka-importante po ang test light mga boss. Tapos i-on po natin susian. At next, i-on po natin ang kanyang pong uh, headlight. Tapos i-high beam natin. Kapag umilaw po ang ating test light, yan po ang linya ng ating high beam. At ngayon, subukan natin i-high beam mga boss. Okay, umilaw po mga boss. So itong na linya mga boss, dyan po natin ikabit ang number eighty-seven uh, normally open sa ating mini relay mga boss. At ngayon, ikabit natin to mga boss. Okay, natapos natin nakabit mga boss ang number eighty-seven uh, normally open sa kanyang high beam. Ang next po natin gawin mga boss, uh, i-organize po natin to lahat ng mga wire at i-arrange po natin at para iwas po sa mga grounded. Balutan po natin ng electrical tape para malinis po tingnan mga boss at i-assemble po natin to tapos mag-testing po tayo, okay? Okay, success po ating ginawa mga boss at maraming salamat sa inyong panonood at God bless. Ingat po sa pagwa-wiring.